May pusa ka na? Weh, patingin!
Ayoko. Dapat sa personal. Hindi ko pa nila-launch.
Akala ko ba ako?
Wala ka dyan.
Ha?
Hindi ko muna ila-launch.
Ay, hindi mo pa. Pasabog. Baka may contract signing pa yung pusa mo, ah. Yung parang ano, may kailangan may media para ma-launch yan siya.
Hmm.
Sobrang
Records mo kay Mama Jess. Kasama mo siya dyan?
hindi. Wala akong kasama ngayon kasi wala.
Ah,
Ikaw na lang samahan mo ako. La. Jokey.
kaya nga. Hanggang kailan ka dyan?
Hanggang leeg. And secret, syempre. Ba't ko sasabihin? <laughs> Ano tawag dito?
Ay, oo nga pala.
Pero pauwi-uwi ako eh.
May shoot ulit kayo ah.
Wala si Mama Jess para ano, para may mag-asikaso ng mga kailangang iasikaso sa vlog. Hala, huwag mo i-lunch dito, ila-lunch mo na.
Ganyan lang. <laughs>
Huwag dito kasi hindi ko mababash yung pusa. <laughs> Lang. Patingin. Ang pangit ng lighting.
Nag-hi ka muna.
Ang pangit na ako pala yung pangit. Ala, ang cute! Ala, ang cute! Akala ko fold ba yan?
Hindi na ako nag-fold.
Diba?
Kasi
Parang same-same lang pala. Ala!
nag-research ako mabuti, no?
Anong pangalan niya?
Hmm. Silver shaded siya na British short hair.
Diba nauna ka pang magka-British kaysa sa akin?
Tagal mo eh. Hindi mo ako pinapansin. Sabi ko, bibili natin yung aso mo eh.
Hindi, kasi alam mo, di ba favorite ko yung British short hair? Sabi ko, pag nagkapusa ako, gusto ko British yung sa akin.
Oo.
I mean, may Persian na ako, pero gusto ko British. Ala, anong pangalan niya?
Eh, wala na nga yung Persian.
Precious yung pangalan niya, oh.
Wala pa nga. Wala pa.
Precious yung pangalan mo sa kanya.
Precious, sige.
Precious yung pangalan mo sa kanya. Kasi pusa din si Precious, di ba? So, dapat Precious siya. Para ako naaalala mo dyan. Uy, mahal yung pusa mo.
<laughs>
Sana all.
Ano?
Mahal yung pusa mo.
Sakto lang.
Mahal kaya mga British short hair.
Galing pa tong ano, Ukraine.
Ay, pasabog Ukraine.
Kaya hindi niya ako naintindihan eh. <laughs>
Atake ko, ano, sleepy-sleepy, ganon.
Moy, maganda ano mo ngayon ha? Kaysa last time.
Sabi mo pangit dati.
No.
Kasi same.
Hindi, mas okay. Tama, di ba? Iba yan.
Yeah.
Wala, maaga ka ba bukas?
Alam mo ba, sobrang mabibisi ako talaga.
Mukha nga eh, grabe. Sobrang sikat mo na kasi, kaya hindi ka na namamansin eh.
Hindi, wala na akong ano, like, promise, hindi ako sa nag-ano ha. Isasend ko schedule ko sa'yo.
Mm.
Wala talaga akong free day sa November, like,
Talaga?
sad. Kasi 'di ba,
Good, di ba?
ano, parang uwi-uwi ako eh. Taping, tapos habang nagte-taping dito, pag hindi ako tinatawag sa taping, uuwi ako ng Manila.
Magsushoot ka.
Magsushoot ako doon ng vlog. Tapos balik ulit ako dito para sa taping. Guys, the effort, guys. 8 hours akong nagbabiyahe para lang mabalance lang yung vlog ko na yan. Para lang matapos lang yan. Sana panoorin nyo talaga kasi bakla bumabiyahe-biyahe yung tao pa iba-iba yung role nyo.
<laughs> So, kailan daw yan?
Hmm?
So, kailan daw?
We'll try. Ayoko pa magsabi. Basta these days. These days, mga 365 days.
Mm. <laughs> Oh, ikaw naman ngayon nung busy. Ako yung fully booked last time eh.
Kaya nga eh. So, i-ghost muna kita.
Mm-mm. Sige. September na tayo. I guess sa December.
Di muna kita i-FO kasi na-realize ko na dapat may regalo ka rin. Dapat aabot ka sa birthday ko para may regalo ka sa akin sa birthday ko.
Ba't mo ko i-off?
Tapos after nun, pwede na kita i-FO.
Ayan guys, narinig nyo. May plano siyang i-FO ako.
Oo, kasi tigil na natin yung friendship natin kasi ila-level up. Ala, chares. <laughs> Joke lang. Meow! Meow! Pati pagpakausap ng pusa mo.
Nata eh.
Ano?
So, dapat pagpasok ko dyan, hindi mabaho yan ah.
Hindi, mabango to.
Ukrainian siya.
Mm-mm.
Englishero ba yun doon? Sa Ukraine?
Hindi,
Or like iba yung ano nila, language nila?
ano ba tawag doon? Hindi ko alam.
Ah, sa Russian sila.
Ayun, kumamot na. Pambala siya.
Hindi ako marunong, ibisayain ko na lang.
Ayun siya, oh. <laughs> Hindi ka!
Ay, yung pangalan niya, Mika?
Makulit pa siya. Sabi ko, halika. Wala pa siyang name.
Ay,
Hindi ko kasi maisip mabuti.
kailan mo yan binili? Ay, binili. Parang inano. Oo nga, binili. Ni-rehome.
No, nasa akin siya nung mga 4 days pa lang.
Ba't di mo Baka maback to yun na naman ako. Penelope daw yung name.
Hindi. Ayun nga iniisip ko kasi ang haba. Penelope. Penelope! Mahaba, di ba?
Kahit di niya inisip, alam mo, liar ka.
Ay, bola ka. Naisip ko nga eh. Gusto ko ano lang, two syllable. Precious, ganun.
Pop!
<laughs>
Ah, yung pangalan niya ano?
Hindi nga.
Ah, yung pangalan niya, yung Pokemon.
Pene daw. Pene daw. Ano yun?
Pangalanan mo yan,
Pene. <laughs>
Mewtwo.
Penny. Pag penny kasi parang panlalaki.
Pangit na Penny. Gusto ko yung cute-cute. Gusto mo ng, ano, two syllables lang. Try mo, ano, Otlum.
Mm.
Ang cute kaya niya. Otlum!
Sige, ko-consider ko.
Taret. Luna. Grabe naman yung Luna. Sobrang bago ah.
Sobrang ano, sobrang hindi siya pang pusa, na puti. <laughs>
Yung pusang puti.
Sige, mag
Try mo. Flurry. Di naman siya pang pusa.
ano yun?
Ulap pangalan niya. Ulap!
Esnyr. Shit. But anong ano?
Mochi!
Actually, hindi ko pa ito na-share sa friends kasi nga wala pa siyang name. Na-launch ko tuloy dito. Tapos hindi ko nga ma-share sa'yo kasi hindi mo ako pinapansin eh.
Okay. Kasi nag-ano ako eh,
Hindi pa magla-live.
Sorry na! Ako pa yung nagsusorry ah. Ikaw nga.
Oo, kasi nagsasabi nung...
O bakit kailangan mo ba wala?
Nagsabi ako ah. Di ba nagsabi ako?
Kaya nga, andito nga kami, di ba? You're too hard on yourself. Stress.
So, I'm dealing with problem. Tapos busy pa ako sa... Sabay-sabay. Buti nga tapos na yung ano eh, yung fully booked ko eh. Though, I mean, may kailangan pa akong tapusin na iba.
So ano ka na ngayon?
Pero,
National Bookstore ka na ngayon.
<laughs> Lopi.
Yung pangalan niya ano na lang? Buri! Buri na lang pangalan niya. Buri!
Tapos may bag pag yung sa
Kasi she's a cat. Buri cat! Buri pangalan niya.
Ah, alam ko na. Hindi. Sa ano ko na ano?
Ano na lang?
Papakilala.
Arman Salon.
Wow! Thank you. Kamukha ng cat ko yan. Nag-gift si Mel Cheese ng cat eh.
Akala ko si Arman Salon yung kamukha ng cat mo.
Ang ex. Arman.
Hala ka, wala na ano yun.
Paglalaki pala yun.
<laughs> Na-screen record nila yun.
Sabi ni Mama, Bogart daw.
Sino mama?
Si Mama ko.
Ala, cute naman. Hi sa'yo, tita. Tayo na lang kaya mag-bonding, tita.
<laughs>
Ano na lang pangalan niya? Tammy. Pangit naman. Parang pang ano naman. Kef-kef na lang do.
May mga reference sila dito, oh. Selene, Greek goddess of the moon. Oh, may pag ganun.
Corny.
<laughs> Wala, grabe ka sa ano inputs nila.
<laughs> Charet.
Ganyan ka kapag ano, pag groupings, no, tapos mag-input yung members mo.
Charet. Uy, ikaw yung ganyan.
<laughs>
No! Grabe, sobrang bago naman.
Grabe.
<laughs>
Ah, may ano ka bukas?
Ota.
May salang ka bukas?
Yes, maraming sequence ako bukas. Ma-proud ka talaga.
Kaya nga. Kinimfirihis. <laughs>
Ha?
Sabi, kinimfirihis.
Ano pangalan?
Sige, maganda yung may mga nagsasuggest dito eh.
Ayoko basahin mga siraulo.
Ano sabi? Aphrodite naman to, oh. Goddess of love daw, oh. Aphrodite.
Tingnan mo, Taiga, goddess of cuteness.
<laughs> May ganun ba? May ganun ba? Goddess of cuteness?
Tina.
Sophia.
Huwag yung mga ganyan. Dapat yung mga cutie. Like mga... Kasi sa akin yung dog ko, di ba? Kahit yung dog ko... Yung dog ko. <laughs> Yung dog ko, hindi ko pa alam yung pangalan niya, pero may nickname na siya.
Nakuha mo na ba?
Puchokoy! Puchokoy yung ano niya. <laughs> Nickname niya.
Nakuha mo na ba?
Puchokoy! Ha?
Yung dog mo? Nakuha mo na yung dog?
Hindi pa. Diba, cute yung mga pangalan ng mga Chewy! Yung mga gano'n, yung mga... Ay, Chewy na lang ipangalan mo sa kanya.
Ba't Chewy?
Kasi Chewy yung mga siomay eh.
Ay, God. <laughs> Ano ba mga ano sabi?
Nag-ML ka ba? Harit, ipangalan mo sa kanya. Harit or Nana!
Nana, pwede.
Quick! Roger's coming! Yan na pala yun.
Si ano yun eh.
Bao Bao. Labubu.
<laughs> Niel. Sabi di, Kriza. Ba't Kriza? Shan, Changi, Odette.
Kai. Para naman po patrol yan. Chichi. Ah, Chichi na lang.
No.
Kasi ako gusto ko ipangalan sa ano ko, pangalan sa aso ko, si ano, i-consider ko yung Casper. Uy, seryoso kasi kulay puti eh.
Bakit? Sige. Ito, Diwata, Goddess of Pares. <laughs>
Goddess of Paris nga.
Pangalan nga nito, ano, nung una, Fairy daw.
Yasmin, Goddess of Songbook daw.
<laughs> Ayumi, what's Ayumi? Sati.
Ayumi, Nails and Lashes. Alam mo yun? Hindi mo yun alam.
Hindi. Tulog siya, oh. Wala, pagod na yan siya.
Kawawa naman, no?
Dahil may pusa ka, so hindi ka na masyadong sad. Hindi ka na lonely.
Mm-mm. Mm-mm. Kaya nga kumuha ang pusa eh. Para may kasama ko. Tapos, kasi di ba na kinukuha daw nila yung ano, sad energy, sabi nila. Sino ba nagsabi nun? Napanood mo na ba ako sa Eat Bulaga?
Oo.
Ah, pinanood mo ba?
Pero solid showtimer pa rin po.
<laughs> Ayoko na. Ayoko nang mag-comment sa Showtime. May ano ko doon, may bad experience.
Pipay daw. Bao Bao. Cute yung Bao Bao tsaka Pau Pau.
Para diretso ulam, ano. Diretso merienda pala.
Xiaolong Bao. Xiaolong Bao na lang. Favorite ko yan. Artemis. Pak, pasabog. Parang nagpapangalan lang ng ano. Yumi. Wag na, 1-1 na lang. 1-1 na lang. Okay na yan. Nangangano ba yan siya?
<laughs>
Nangangalmot ba yan siya?
Pag tulog ako, napunta siya sa akin, tapos kinakalmot niya ako eh.
Parang gusto ko mag-visit dyan tapos bigyan ko siya ng treat.
Mm. Inaantay ka niya.
Bigyan ko siya ng treats, mga chocolate or shrimp, ganon.
Papatayin mo. Pusang maganda.
Sasa, Queen of Tooth Fairy daw. Grabe na kayo guys, wag na kayo mag-ano. RM, thank you RM.
Capricorn.
Magkwento ka naman, anong nangyari sa mga days na nakapag-reflect ka?
Of course I won't share it here.
<laughs> Hindi. I mean, ano naman, are you goods naman?
I am good.
I'm okay, getting smarter every day.
Yep. Basta ano ko, puro, I would say, the past week has been full of confrontations.
Yan na siya.
Ang dami kong kinonfront. Mga 5.
Dapat pang 6 ka eh.
Salamat at hindi ako kakasali sa iyong Big Five.
<laughs> Dapat pang 6 ka eh.
La!
Kasi di mo ako pinapansin.
Ang dami mo ng regalo dun sa bahay. Hoy, pinapadala nyo sa akin. Sabi ko, di ba, ipapadiretso nyo na yan kay Ian.
Sa office lahat yun.
Na ano yan, lalo na yung mga pagkain kasi na ano yung mga pagkain eh, na-expire. Kagaya ng pagmamahal ko sa kan. Saret!
Expired na.
Na-expire yung mga pagkain eh. Mas better if ipadala nyo kay Mark Ian.
Okay.
Yung mga stuff ko eh, sige, carry ko pa yan.
Ano? May nagsasuggest dito, Goddess of Kagayaku daw. Anong pangalan sa tingin mo?
RM.
<laughs>
<laughs> Anong kinakabisihan mo ngayon?
SK. Tapos, ayun, may mga finish pa akong contents. Zafira daw ipangalan ko sa pusa.
Nag-rename na ako, 'di ba? Hindi ka na updated pati sa Roblox ko, nag-rename na ako.
Alam ko, di ba nga, nakapaglaro pa tayo nung bago yung name mo?
Yeah. Na-bored na ako sa Dress to Impress, always na lang ako nananalo. Chang eh.
Balmond daw para cute.
Uy, pero, uy, bumabalik na ako ngayon sa ML. Pa-legend, ay paano na nga ako eh, pa-mythic na nga ako eh.
Ay talaga?
Yeah. Lalaro kami nila Donnie.
Ah, nag-ML din sila.
Girl gamer na ako eh.
Anong nangyari dun sa stream-stream mo? One day lang?
Wala na. Sinukuan ko na yun.
<laughs>
Stream ML Mima. Tatrash talk niyo pa lang ako. How?
Akyat ako sa unit mo. Sino ka?
Kabalbalan. Sino-sino po kinonfront mo? Hindi ko sasabihin. Baka mag-trending. Joke lang. Sa work, I have to do some ano lang.
Ano yan kung sino yung mga yan?
Ha?
Parang alam ko na yan kung sino yung mga yan. Alam ko ba? Kilala ko ba?
May kilala ka dun. Kilala mo yun. Nakukwento ko yun sa'yo.
Oo nga eh. Feeling ko yun na yun.
Di ba?
Akala ko naman kung sino mga kino-confront mo. Pero yes, a problem is still a problem. Fukirat na lang daw yung pangalan ng pusa, sabi niya.
Madami eh. Fukirat. Fukirat. Tatlo.
Sobrang hindi ko alam. Feeling ko nilalagnatin ako.
Ngayon, sobrang busy mo kasi. Nagva-vitamins ka ba? May vitamins ka dyan? Nadala?
Kailangan ko ng lambing. Chares. Wala, naiwan.
Yakapsul ba yan?
Supplement ko na iniinom ko everyday, naiwan. Sa sobrang madali.
Alin, yung gluta?
Hindi ako nagugluta. <laughs> Nakakainis ka! Alam na nila tuloy yung ano, sekreto ko para maiwasan. <laughs>
Yung supplement mo. <clears throat> May isa-share ako sa'yo. Alam mo, may isa-share ako. You just need to meet me. And you'll know everything.
Bakit imi-meet? Pwede namang sa video call i-share.
Ayoko. Kailangan personal.
Kailan yung episode 4? Secret po. Hindi ko po alam kung yung ako ipe-pressure. Iyak na ako. Pero nagsimula na po kami. Ay! <laughs> Nagsimula na po kami.
Alin daw?
Wait lang. Papakita ko sa kanila. Alam mo to. Mga behind the scenes.